Thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Mga minamahal kong mga kapatid sa pananampalatayang Islam, napakalaki ng isyu ang nangyaring ito at iniwasan ko pong sagutin ang katanungang ito dahil nung mabalitaan ko po, mga minamahal kong mga kapatid, ang nangyaring ito na pagpapibin-, pagpapabinyag ng ating kapatid na si Utol Abdulaziz Robin Padilla sa kanyang anak sa simbahan mismo nakasama siya at na ito'y naipost. Ang una pong dumating sa akin ay ang pagsasabi ng Astagfirullah ng buong katapatan at hindi na po napigilan ang aking mga mata na naluha. Sa anong kadahilanan, mga minamahal kong mga kapatid, sapagkat yun lamang po na kung saan ay maging bahagi ka sa binyag. Huwag na yung anak mo ang bibinyagan. Yung maging bahagi ka at maging ninong ka. Ito po ay isa ng ganap na pagtalikod sa pananampalatayang Islam.
Sure.
Ito ang bagay na pinakamataas na magagawang kasalanan ng tao laban sa Allah, sa tunay na Diyos. Ang maging bahagi ka ng tinatawag na pinakamalalang kasalanan, ang Shirkul Islam. Hindi maitatanggi, mga minamahal na mga magulang, mga kapatid, na nagawang kasalanan ng kapatid ay isang pinakamaba-, pinakamalalang kasalanan ang tinatawag na Shirkul Akbar. Apat ang aspeto ng Shirkul Akbar. At isa sa mga bahaging yaon ang kanyang nagawa ang yung tinatawag na Arshirk, Al-Niya, Wal-Irada, Wal-Kasad. Yung, ang, ang mga halimbawa po niyan ay ang pakikibahagi sa piyesta, ang pakikibahagi sa araw ng Pasko, lalo na kung mismong ikaw ay nakibahagi sa mga ritual sa loob ng simbahan.
La hawla wala.
Ito po isang ganap na Shirkul Akbar, na kung saan ay pagkinamatayan ng isang mananampalataya na nasasabing siya ay Muslim, na, na namatay siya ng nakalagayan na ginagawa yun, siya ay namatay na hindi isang Muslim, kundi isang kafirun. Hindi maitatanggi po yan, mga minamahal kong mga kapatid, na tunay na inaamin po namin walang pagtatakip ang nagawa ng aming kapatid na si Robin Padilla ay isang napakalalang kasalanan. No po. Ngunit, sino ba sa atin, mga brother, mga sister sa Islam, ang hindi nakakagawa ng kasalanan? Ang inyong ustad, maaring mas malala pa ang nagagawa kong kasalanan kaysa sa kasalanan nagawa ng ating kapatid na si Robin Padilla.
Bakit nangyayari na ang Muslim ay nakakagawa ng kasalanan? Sapagkat siya'y katulad din naman na tao rin. Maging ang mga propeta ay tao din. Ngunit sila'y nagagabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng lubusan sapagkat nasa kanila lagi ang patnubay. Tayo ay tao. Ngunit hindi natin pwedeng gawin itong scapegoat na tayo tao lamang. Alam ko po yan. Ngunit, ang maaari nating magawa siguro ay patatagin ang ating sarili. Patibayin ang ating pagmamahal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil talagang mangyayari at mangyayari at mararanasan ng bawat individual na Muslim, lalo na ang mga Muslim na nagsusumikap na mapalapit ng todo sa Allah subhanahu wa ta'ala, nagibain ni Iblis. Sapagkat simula't simula pa, yun ang ipinangako ni Iblis. No po, sa Suratul Al-Araf, Al-Aya, chapter seven po ng Banal na Quran yan, verse sixteen to seventeen. Babasahin po ni Sheikh Ismail Molina ang sinasabi po. No, doon na muna po tayo sa verse sixteen ng Suratul Al-Araf na sinasabi na, na pinangako mismo ni Iblis na gagawin niya sa sangkatauhan. Kala fabima agwaytani laaqudanna lahum siratakal mustaqim. Ano sabi mismo ni Iblis, ya Sheikh Ismail Molina?
Si Iblis ay nagsabi, sapagkat ako ay inyong iniligaw, katotohanan ako ay haharang sa kanila,
Sino tinutukoy na kanila? Tayo yun.
mga tao, tungo sa inyong matuwid na landas.
Mm. Allahu Akbar. So nangako si Iblis sa Allah na gagawin niya ang lahat ng paraan na ang tao'y maligaw tungo sa tuwid na sa maligaw ito.
Oh.
Ha? Para mawala na ito sa paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Paano pang pamamaraan ng gagawin ni Iblis? Talaga ang pinam number one target ni Satan at ang mga demonyo, no po, ay yung mga mananampalataya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Higit lalo yung mga Muslim na nagsusumikap na mapalapit sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang gagawin ni Iblis, kung paano niya ililigaw ito, yung sa number, uh, verse seventeen ng Banal na Quran. Paano pagkakasabi ni Iblis dyan? Paano gagawin niya sa tao? Lalo sa mga mananampalataya na lumalapit at nakakakilala ng lubos sa Allah.
At ako ay tutungo sa kanilang harapan at sa kanilang likuran, sa kanilang kanang bahagi at sa kanilang kaliwang bahagi, upang sila ay hadlangan sa inyong landas.
Allahu Akbar Rabbil Alamin.
At hindi ninyo matatagpuan na ang karamihan sa kanila ay magbibigay ng pasasalamat. Alalaong baga sila ay hindi magiging masunurin sa inyo.
Ya Rabbil Alamin. Yan ay gawain ni Iblis, ang wasakin ang mananampalataya, mga minamahal kong mga kapatid. Gibain ang mananampalataya na katulad ng ating kapatid na si Robin Padilla. No po, hindi maipag-aal, hindi mapag-aalilanganan ang ating kapatid na si Robin Padilla, isang tunay na kapatid nating Muslim. Siya'y regalo sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na nagkaroon tayo ng isang kapatid na katulad niya.
Alam niyo po, mga minamahal ko mga kapatid, alam ko ang Islam na aking niyakap. Ito'y punong-puno ng pagsubok. Mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagwarning sa banal na Quran, Ya Sheikh Ismail, hindi ba? Ang Allah ay nagwarning mismo na maging ang ating pamilya, ating asawa at anak ay magiging kaaway natin. Paano naging kaaway natin ito? Ito ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Taghabun, verse six, chapter sixty-four ng banal na Quran, verse fourteen. Ya ayyuhalladina amanu inna min aswajikum wa awladikum awduwal padurhum. Paano pagkakaliwat sa wikang Tagalog, ya, ya Sheikh Ismail?
sixty-four verse.
fourteen ng banal na Quran.
O kayo nagsisisampalataya, katotohanang sa lipon ng inyong mga asawa at inyong mga anak ay mga kaaway sa inyo. Alalaong baga, maaring ang isa sa kanila ay pumigil sa inyo sa pagsunod kay Allah.
Yan nga ang nangganap ngayon sa ating kapatid na si Robin Padilla. Ginamit ni Iblis ang kanyang pamilya mismo, ang kanyang sariling anak, ang kanyang sariling asawa, ha? Para siya ay makagawa ng kasalanan sa harapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang nagawa pa niyang kasalanan ay mabigat, tunay, mga minamahal kong mga kapatid. Isa sa mga bagay na nakalimutan ng ating kapatid na Robin Padilla, hindi natin pwedeng itago. Ha? Ang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa isang mananampalatayang may pamilya na lalaking Muslim. Obligasyon niya ito sa kanyang pamilya. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi ba? Ya ayyuhalladina amanu, qu anfusakum wa ahlikum naran. Ha? See?
Ay, yung unang ko.
Anong sabi ng Allah doon sa kapatid?
Nawala.
Iliwat natin. Yan ay sa verse sixty-six ng banal na Quran, sixty-six verse six, Surah At-Tahrim.
Bumaba. Ang ganda pa nito. Sayang.
Sa mismong Tagalog natin iliwat. No? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Sheikh Ismail.
O kayo nagsisisampalataya, iadya ninyo ang inyong sarili at inyong mga kaanak sa apoy ng impyerno na ang panggatong ay mga tao at bato.
You see? Iligtas ninyo una ang inyong sarili. Sabi ng Allah sa isang lalaking Muslim na may pamilya. At pagkatapos mo mailigtas ang sarili mo, ay sunod mo naman ang iyong mahal sa buhay. Tungkulin ng bawat Muslim yan, compulsory yan sa isang lalaking Muslim na may pamilya. Ano po? At dito nasubok ang ating kapatid na Robin Padilla. Ngunit, bilang kapatid natin siya sa Islam, lahat tayo ay sasabak sa mababigat na pagsubok. Lalo na sa isang Muslim na puspos ng pagmamahal sa kanyang kapwa Muslim. Alam ko ang Islam. Ang Islam itinuro sa atin, innamal mu'minunal ikwa. Tayo ay magkakapatid sa Islam. Hindi kailanman ang magkakapatid sa Islam ay magsisiraan. Hindi kailanman ang mga Muslim ay manunuya sa kanyang kapatid na Muslim. Hindi kailanman ang kanyang kapatid ay kapag nadapa ito, ay isusubsob niya pa ito lalo para lalong hindi na makabangon. Ang alam ko, ang magkakapatid na Muslim, kapag nadapa ang kanyang kapatid na Muslim, tutulungan niya itong makabangon upang muling makapaglakbay at mapalapit sa Allah at makamtan niya ang kanyang hinahangad na kaligtasan. Yun ang alam kong magkakapatid na Muslim. Hindi niya pagsasabihan na ito ay magmurtad. Hindi niya ito sisiraan. Hindi niya ito ilulubog lalo upang hindi na makabangon. Yan ang alam kong kapatiran sa Islam, mga minamahal kong mga kapatid. Alam niyo ba si Robin Padilla ang ating kapatid na Muslim? Isa yan sa mga pinakamamahal kong brother natin. Yung nga pinakamasamang Muslim na nandito na nakikilala ko, kailanman hindi ko pinagsalitaan ng masakit yan. Hindi ko kailanman sinabihan ng anumang mga makakasakit sa kanyang damdamin sapagkat ang kanyang dignidad ng isang Muslim, ang kanyang pagkatao ay banal sa isang kapwa niyang Muslim. Yun ang tunay na makakapatiran sa Islam, mga minamahal kong mga kapatid. May nagtanong ang isang sahaba sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi niya, Ya Rasul, sino bang tao na nilikha ng Allah na mahal niya, na malapit sa kanya? Sumagot ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, mahal ng Allah subhanahu wa ta'ala ang isang tao o lalo na mananampalataya niya na kung saan ang kanyang kapwa-tao ay nagkakaroon ng benefit sa kanya. Yun ang napakalinaw na hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na taktak ng isang tunay na mahal ng Allah ang isang tao. Paano? Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, tunay na mahal ng Allah ang isang tao kapag ang taong ito, ang kanyang kapwa-tao ay nagkakaroon ng benepisyo sa kanya. Ya Rabbil Alamin. Taglay ng ating kapatid na Muslim ang tatak na yan na si kapatid na Robin Padilla. Ang ating brother na ito sa kabila ng kanyang nagawang mga kasal, nagawang ito na kontrobersyal. Ngunit ang pagmamahal niya na kung saan napakarami nasaksihan ng aking mga mata, narinig ng aking mga tenga, na kung saan ay pagmamalasakit ang pagmamahal niya sa ating mga kapatid niyang Muslim. Hindi kailanman niya tinalikuran ng mga brother na nangangailangan. Siya'y patuloy na tumutulong sa ating mga kapatid na Muslim. Lantad man at lihim ay kanyang ginagawa.
Nalubog ang ating kapatid, natisod sa mga patibong ni Satanas. Nang matisod siya, inalimura natin ang ating brother sa Islam. Nang siya'y magkamali, tila yata inilulubog pa natin siya at pinagsabihan pa na isang munapik, isang murtad. Hindi ganon ang alam kong kapatiran sa Muslim. Ang alam kong kapatiran na tunay sa Islam, kapag ang brother ay nagkasala, kapag ang kapatid mo ay nakagawa ng pagkakamali, aakayin mo siya muli makapanumbalik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang alam ko na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang alam ko sa Islam, kapag ang iyong kapatid ay nakagawa ng pagkakamali, sasabihan mo siya ng salita na mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. At sasabihin mo sa kanya ang pananalita na sinabi mismo ng Allah sa Suratul Al-Zumar, chapter thirty-nine po ng Banal na Quran yan, verse fifty-three po yan. At yan po ibabasahin ng ating Sheikh Ismail Molina. Qul ya ibadi alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dhunuba jami'an innaka huwal ghafurur rahim. Ano sabi niya, ya Sheikh Abdullah Sis, ay Sheikh Ismail Molina?
Ipagbadya, o aking mga alipin na nagkasala laban sa kanilang sarili,
Nagkasala ang ating kapatid sa kanyang sarili. Sabihin natin sa ating kapatid, huwag siyang
huwag kayong mawalan ng pag-asa sa habag ni Allah.
sabag ng Allah. La taqnatu min rahmatillah. Yan ang ating sasabihin sa ating kapatid. La taqnatu min rahmatillah. La taqnatu min rahmatillah. Ya Ikhwan Abdul Aziz Robin Padilla. Sasabihin natin sa kanya, huwag kang mawalan ng pag-asa sa habag ng Allah, sapagkat katotohanan, Allah ay papatawad ng lahat ng kasalanan.
Si Allah ay nagpapatawad.
Katotohanan siya'y nagpapatawad ang pinakamawain. Dapat yun na sinabi natin sa ating kapatid. Hindi natin siya tutuyain. Hindi natin siya pagsasabihan na nagmurtad. Kundi lalo nating ipapakita sa kanya ang ating pagmamahal sa ating kapatid na nalulukmok, nakakagawa ng kasalanan dahil bawat isa sa atin ay dadaan sa pagsubok. At baka sa pagdaan mo sa pagsubok, kapatid, na ikaw ay nanuya sa iyong kapwa kapatid, baka mas malala pa ang magawa mong kasalanan. Sino na ang maaaring mag-akay sa iyo na brother mo?
Sapagkat ang pinakita mo ay hindi maganda rin sa iyong kapatid. Pagpapakitaan ka rin ng iyong brother na hindi maganda. Pagpapakitaan ka rin na kung saan ay hindi ka niya aakayin sapagkat hindi mo inakay ang iyong kapatid na nadapat na lukmok. Kaya sa mga kapatid natin, ang nangyari sa ating kapatid na Robin Abdulaziz Padilla, ito ay magsisilbing aral. Ito'y gawin natin isang biyaya na magsisilbing aral sa atin na yung mga nagbabalak na mag-asawa ng isang Kristiyana, bagamat pinapahintulutan sa atin, no po, at nagbabalak kayo na asawahin ninyo isang Kristiyana, wala namang masama dyan. Ngunit, kung hindi nyo rin naman madadala, maaakay sa tuwid ng landas, mainam pang huwag nyo na ituloy yan. Dahil magigiba lamang ang pamilya mo, ito'y isang biyaya sa atin na ang ginamit mismo na kung saan ay naging destiny, naging tadhana, na halimbawa na naganap sa ating bansa ay mismo isa sa mga malalapit na nakilala at tanyag nating kapatid. Magsilbi namang aral ito, mga minamahal kong mga kapatid, sa nangyari sa ating kapatid na si Robin Padilla. No po. So inshallah, ang ating kapatid ay humingi na din man ng tawad sa Allah, sang-ayon sa aking narinig. Sapat na po yun, mga minamahal kong mga kapatid. So, tuldukan na po natin ang isyong ito. Tuldukan na po natin at limutin ang kanyang nagawang pagkakamaling ito. Ito naman ay pagkakamali na kung saan nagawa niya, kung saan ay maaaring may nagtulak sa kanya na kaya niya nagawa ang bagay na ito. Maikokorek pa naman po ito, mga minamahal kong kapatid. Tulungan natin ang ating brother na muling makabangon, na maipakita niya ang kanyang lubos na pag-ibig sa pananampalatayang Islam at pagmamahal sa Allah, pagmamahal sa mga kapatiran na Muslim. Limutin na natin ang pangyayaring naganap na ito. At inshallah, muli tayong manumbalik sa pagmamahal at pagdakila at pagkilala sa ating kapatid na si Robin Padilla.
Inshallah.
No po, yan ang tunay na kapatiran. Pag ako ba nalukmok, ilulubog niyo rin ang Ustad Barcelona? Kung paano niyo ko ibabangon muli, ibangon natin muli ang ating kapatid. Tulungan natin siya na makapanumbalik bilang isang matapat, masunurin na alipin ng Allah. Yan ang isang tunay na nagmamahalan na magkakapatid sa Islam. Mga minamahal kong mga kapatid. No po? So umaasa po ako, mga minamahal kong mga kapatid sa Islam, na idalangin natin ang ating kapatid. Nung mabalitaan ko po yan, unang-unang ginawa ko, alam niyo po, ang isang katulad ko pag nakagawa ng kasalanan, unang-una kong ginagawa, bumabangon ako sa kasarapan ng aking tulog pag ako'y nakakagawa ng kasalanan. Ano ko na po yan, habit ko po yan. Tuwing ako'y nakakagawa ng pagkakamali, sadya man at hindi sinasadya, bumabangon po ko sa madaling araw at umiiyak sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nung nabalitaan ko ang nangyari sa ating kapatid na si Robin Padilla, Siya po ang kauna-unahang brother natin na bumangon ako, hindi para humingi ng tawad sa sarili ko, bumangon ako ng napakaaga sa madaling araw na kasarapan ng aking tulog, alas dos po yan. Nakasarapan pa naman ang paghihilik ko po yan. Bumangon po ako para humingi ng tawad sa nagawa ng ating kapatid na si Robin Padilla. Yan po'y patotoo maging ang aking cellphone. Nabasa po yan ni kapatid na. Marami nakabasa ng cellphone ko alas tres ng madaling araw.
Magbabayad ako.
Nagtet, sumasagot po ako sa mga tanong na tungkol sa nangyari kapatid na Robin Padilla. So yun po ang aking ginawa. Yun ang aking iniambag kay Brother Abdulaziz Robin Padilla. At in fact, siguro, bahagi din ako sa pagkukulang sa paalala kay kapatid na Robin Padilla. Hindi ko na siya nabibisita. Hindi ko na siya namimit. Hindi ko na siya napagsasabihan, nare-remind na maging matatag sa pananampalatayang Islam. Magsumikap na madala ang kanyang pamilya sa tuwid na landas. Umaasa po ako, mga minamahal ko mga kapatid, tutuldukan na po natin ang isyong ito at ibalik natin muli ang ating pagmamahal kay kapatid na Robin Padilla. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Lagpas na po ang aking oras. Pangalan po ng aking mga kapatid dito, Sheikh Ismail Molina, ang ating po mahal na sultan ng Mandaluyong, ang ating kapatid na Ali Diaz, Sheikh Ali Diaz, nakasama din natin dito ang ating pong estudyante na si uh, Brian Gamis, ang ating pong hukbong general na Abdul Sami Makalalad, ito po ang inyong lingkod, Ustad Ahmad Barcelon, Wakir Dawana, walhamdulillahi Rabbil Alamin. Huwag po kayong bibitaw at magpapatuloy po palatuntunang Islamiko na pangungunahan naman po ni Sheikh Bashir Sakagi.